Lord, gawin mong safe ang lahat ng aking pupuntahan ngayon. Panginoon, salamat sa bagong araw. Thank you sa mga bagong mga pagkakataon na ibibigay niyo sa akin. Salamat din sa mga bagong dadating ngayon, mga bagong oportunidad na dala ng bagong araw ngayon. At isa na namang pagkakataon na maranasan ang presensya ninyo, Lord. Panginoon, sa paglabas ko sa labas ng aming bahay ngayon, ingatan mo po ako, ilayo mo ako sa mga disgrasya. Ilayo mo ako sa mga delikadong pangyayari. Gawin mong safe ang lahat ng aking dadaanan. Gawin mong ligtas ang aking mga kausap. Huwag mong hayaang mangyari ang mga masasamang plano ng mga tao laban sa amin. Protektahan mo kami sa mga pagkakataon na ito. Please send your angels to guard us all throughout the day, Lord. Make our day blessed. Ikaw na din po ang bahala, Lord, sa lahat ng aking